Yung itlog nila ngayon, dinagdag ko na dito mga kanoypi. Meron tayong isang tray na jumbo. Ayan, ang lalaki talaga nito mga kanoypi. Ayan. So, nagtitimbang siya ng 70 grams pataas itong isang tray na to. Tapos yung apat na tray, medium, large to XL mga kanoypi, 60 hanggang pataas na. 69 mga kanoypi yung apat na tray na to. Nagtitimbang siya ng 60 grams pataas hanggang 69. So, ayos na. At nakumpleto ko na yung order ng kapatid ko na si Ate Manilyn Espanyola na nasa Bahrain mga kanoypi. Yung mama ni Bentong. Ayan. Siya yung nag-order nito eh. At ibibigay daw sa mga kapatid ko. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Maulan na umaga sa inyong lahat mga kanoypi. Ayan, umuulan na naman. So, kagabi pa na umuulan mga kanoypi. Pero lalabas pa rin tayo ngayon <laughs> para mamasada. Ayan. Araw ng Sabado mga kanoypi. Labas na naman tayo. Anong oras na? 6:30 na ata ng umaga. Kakatapos ko lang na mag-upload ng video. Yung vlog natin kahapon na pumunta ng Kamantilis kasama si Boss Peter. Wala pang update si Kuya Jel Manuel Gandia kung kailan namin gagawin yung yung nasira na na kanyang jetmatic mga kanoypi. Nahirapan kasi na humigop yung yung motor. Baka may singaw mga kanoypi yung pipe niya. Kaya antayin natin yung update ni Kuya Jel kung kailan ipapagawa mga kanoypi. No? Ngayon, labas muna tayo dahil kailangan nating maghanap buhay mga kanoypi para may pambili ng ulam, may pang-allowance. Ayan mga kanoypi. Lagay muna natin yung trapal niya. Basang-basa na naman yung upuan, no?
Ay, natanggal na mga kanoypi yung rematse. May na lang natin ayusin. Kailangan ko munang lumabas. Buti na lang may towel tayo. <laughs> Ayan. Siyempre mga kanoypi, bago tayo lumabas, maglangis muna tayo ng kadena niya. Dahil kapag tag-ulan talaga, prone yung kadena natin na matuyo, malagyan ng buhangin. Ayan. So, lagi nating i-check mga kanoypi. Ayan, maglangis tayo para smooth yung andar nung kadena. Nang hindi mahirapan si Mia mga kanoypi. Ganyan ako naglalagay ng langis mga kanoypi. Pinapaandar ko na lang. Ayan. Alright. Okay na. Let's go, let's go mga kanoypi.
Ayan, sara ko muna yung gate. Ayan mga kanoypi, pasok tayo dito sa EGL. Sana walang tricycle dyan para ano, tayo mauna. Oy, walang tricycle mga kanoypi. Ayan, antay tayo dito. Second tayo.
Mabalin si Binting dana Mabanugbog.
Wala tayo.
Awan ganun
Anong problema?
Di barangay ho.
Ay, barangay ti Mabanugbog. Ah, sige. Mabanugbog. Ito mismo ang barangay nantay.
Yan, barangay pa. No, barangay hall na ito yan.
Wen.
Kami, 1, 2, 3, 5, 6, 7.
Ni.
Sabat. Ito na lang
Umabot ko mo yung bariyak na eh, gasto mo ito.
Awan na pa yun. Siya kami ko no nakitungtungak ko, andiyak kaya di na eh. Maudi ak. Ay, ang tataos kaya yun.
Ni 30 ante.
Thank you ah.
Thank you. Ayan. Ayan mga kanoypi. Nakapaghatid tayo dito sa ano, sa Mabanugbog. Ayan. Barangay Hall ng Mabanugbog. So, kumita tayo doon ng 70 pesos mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa EGL. Walang tricycle na nadatnan dito. As usual, tayo na naman yung magkakarga nito mga kanoypi, no? Andyan si Mia. Ang dumi. Pero wala tayong magagawa mga kanoypi, umuulan pa rin eh. Tag-ulan pa rin.
Ayan o, wasak na wasak yung ano, trapal talaga ni Mia mga kanoypi. Eh, pagtiyagaan muna natin yan. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Paano kayo, Lay?
Sa may Kingdom Hall po.
Kingdom Hall?
Sa may San Vicente.
Ah, sige. Saka dapat pasaheros to. Majesty. Thank you. Oh, thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 100 pesos mga kanoypi sa pasahero nating tatlo. Yung dalawa, nagbigay ng tig 20 mga kanoypi. Tapos yung kakahatid lang natin, kabababa lang, nagbigay ng 60 pesos. So ayos mga kanoypi, dire-diretso lang. Boss, babasit.
Yadeng.
Manong piraso lang nga eh.
Akin yung
Alimasag, dagta.
Ito na eh.
Yadeng. O, 65 mo ata.
Ha? Ay, ito lang nan. Nabiyag mo lang nga tayo.
Opo. Oh, gising na. Tawag ka ni Pinoy Vlog. Rocky!
Eh.
May 1 kilo lang, boss. Oh, hindi may isa eh. May 1 kilo lang. Mano pirason? Ha? Sige lama dyan, boss. Ay, duwa. Wen. Paugas man ngarud, boss. Yo. Uy. Paspasada mo talaga. Kaniwar, nangkaisan.
Ay, nangkayasan.
Sige, madam. Ayun, tilapia yung pananghalian. Ayan, may pasahero tayo, mga kanoypi. Saan kayo, boss? Ah, lagay ko na doon. Basta itong tiklog mo na, no?
Wait. Baga man na naso ang
Kami kukunin kami yung laundry doon, oh, sa kabilang kanto.
Ah, sige. Ikutan na lang natin.
408 po, ma'am.
Santo Domingo, no? Santo Domingo. Ayan, may pasahero tayo, Santo Domingo, mga kanoypi. Antayin natin.
Thank you, boss. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin dito sa ano, Santo Domingo. Tanggalin ko na yung ano, trapal ko. Mahina lang naman yung ano, ambon niya. Init kasi mga kanoypi. Bali, binigyan naman ako ng ano, 120 mga kanoypi. Yan. Yung kinita natin. Galing paradahan. Buti na lang tayo yung nakakuha. Uwi muna tayo mga kanoypi. Maglilinis pa kasi ako doon sa kulungan ng manok eh. Ayan mga kanoypi. Uwi muna tayo. Meron naman na kaming ulam pananghalian eh. Tilapia.
Prito na lang mamaya. Yeah. Okay. Bali, schedule kasi natin na ano, maglinis ngayon ng kulungan ng manok. Mga anong oras na tayo makakalabas niyan mga kanoypi. Mag-aalmusal muna pero ako bago tayo magtrabaho dyan. Bali, ayan mga kanoypi, natapos na akong maglinis sa aking mga manukan. Makapagpalit ng inumin. Nagbigay na rin ako ng ano, pagkain nila mga kanoypi. Ayan, nakapag-disinfect na rin tayo dyan. So, yung itlog nila ngayon, dinagdag ko na dito mga kanoypi. Meron tayong isang tray na jumbo. Ayan, ang lalaki talaga nito mga kanoypi. Ayan. So, nagtitimbang siya ng ano, 70 grams pataas itong isang tray na to. Tapos yung apat na tray, medium, large to XL mga kanoypi, 60 hanggang pataas na. 69 mga kanoypi yung apat na tray na to. Nagtitimbang siya ng 60 grams pataas hanggang 69. So, ayos na. At nakumpleto ko na yung order ng kapatid ko na si Ate Manilyn Espanyola na nasa Bahrain mga kanoypi. Yung mama ni Bentong. Ayan. Siya yung nag-order nito eh. At ibibigay daw sa mga kapatid ko. Ayan. So, deliver na natin dito sa kabila mga kanoypi. Para ano, madispose na natin, <laughs> di ba? Deliver na natin to. 5 tray. Christina, is your order.
My gosh.
1 plus. Isang jumbo, apat na large to XL.
Thank you very much.
Ayan mga kanoypi, labas na tayo. Nakuha ko na rin yung bayad ng itlog. At mamaya, bibili tayo ng ano, ng feeds. Pagkain ng mga manok ko, yun ang itlog. Dahil kunti na lang yon mga kanoypi. Siguro hanggang bukas na lang yung ano, yung feeds na yun na natira dyan. Ay bukas wala tayong mabilhan ng ganun. Araw ng linggo. Kaya mamaya, bibili na lang ako <laughs> mga kanoypi.
Iisa lang kasi mga kanoypi yung ano, yung nagtitinda ng ganon, pure blend dito sa Urdaneta. Yung nandun lang sa San Vicente. Yung iba, ibang klaseng layer yung ano, yung tinitinda nila. Eh, sa pure blend, sanay yung aking mga <laughs> alagang manok eh. No? Basta tayo mga kanoypi. At ilalagay ko pa yung trapal ni Mia dahil nakaalis. Saan kayo, sir? 21, sir.
20.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sila dito sa SM. Bali, kumita tayo ng 80 pesos. Ang daming tao. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo dyan sa, ano, sa kabila. Dito sa may temple.
Sundan niyo daw po siya.
Ah, sige po.
Bayawas, bayawas.
Ah, tara.
Yan na, susundan ka na nila.
Andun na.
Ayan, mga kanoypi, nahatid na natin sila. Bali, kumita tayo dyan ng 80 pesos, mga kanoypi. Ayan, 40 pesos yung isang tao. Kasi 20 pabayan, tapos 20 rin papunta dito. Kaya 40 pesos ang isa. Alright. Ayan, mga kanoypi, nailagay ko na dyan yung ano, yung feeds na binili ko kanina. Ngayon, labas na tayo. Nang makahabol pa tayo ng pasada, mga kanoypi. No? Tara, tara, tara.
Okay, sakay na. Kaisan.
Tara natin. Tan. Sa biyahin. Ayan, mga kanoypi, kakauwi ko lang. Ginabi na ako. At maayos naman yung pasada natin. Ito, bumili tayo ng diaper ni Baby Maika. Ano yan? Apaps! <laughs> Ay, may tinapay ka dyan. Ma, ito. Ayan. Wow, no. Wow. Lagay mo na sa loob. Tinapay na to. Ano yan? Ano to? Apop. <laughs> Apop daw niya yan, mga kanoypi. Diaper, Pampers daw, Pampers. Apop, apop niya. Ito, may tinapay ito na eh. Oh. Binilang kita ng tinapay mo. Huwag yan, tinapay yan. Ito, mga kanoypi, may tinapa na naman na binili. O, ito, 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 hindi yan. Ito. Wow. Ang kunin mo isa. Oy.
Ay.
Sarap yan, sarap. Ito ano eh, mas maraming gatas. At kahit papaano, nakahabol din tayo ng hapon. At nakapagbiyahe pa tayo dyan papuntang Sumabnit. Ayan, kumita tayo doon ng 120. Tapos nakapaghatid pa ako ng EGL. So, pang last trip ko yung EGL, mga kanoypi.
Anong oras na? Kakauwi ko lang. 6:52 na ng gabi. Yan, <laughs> mga kanoypi, inabot tayo ng ano, gabi na talaga. So, salamat na naman mga kanoypi sa pagsama, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa niyo. Maraming maraming salamat. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.